Kung isa kang pensioner ng Social Security System o ng Government Service Insurance System, makinig kang mabuti, dahil ito ang balitang matagal nang hinihintay ng marami. Kumpirmado na, magkakaroon ng labintatlong libo at limandaang piso na bonus ngayong Oktubre, kasama pa ang mga bagong update sa pensyon para sa mga retiradong miyembro ng S S S at G S I S. Ngunit tandaan, hindi lahat ay makatatanggap agad, at may mga detalye rito na dapat mong unawain bago ka magdiwang. Sa panahon ngayon na bawat piso ay may halaga, ang kaalaman sa mga bagong pulisya at iskedyul ng pamahalaan ay napakahalaga para maiwasan ang kalituhan, lalo na sa mga umaasa sa buwanang pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng pang-araw-araw na gastusin. Ayon sa mga pinakahuling pahayag mula sa parehong S S S at G S I S, ang bonus na labintatlong libo at limandaang piso ay bahagi ng taunang Christmas Cash Gift Program na ibinibigay bago sumapit ang Disyembre. Subalit ngayong taon, dalawang libo dalawampu't lima, mas maaga itong ipamimigay, simula sa kalagitnaan ng buwan ng Oktubre, bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kuryente, at gamot. Ang dahilan sa likod nito ay malinaw, gusto ng pamahalaan na matulungan ang mga nakatatanda at mga retiradong manggagawa na makasabay sa pagtaas ng halaga ng pamumuhay bago pa man dumating ang Kapaskuhan. Para sa mga G S I S pensioner, ang naturang bonus ay tiyak na makukuha ng lahat ng kwalipikadong pensioner na tumatanggap ng regular na buwanang pensyon. Ang mga tinatawag na old age at disability pensioners ay automatikong kabilang. Ngunit para sa mga benepisyaryo na tumatanggap ng survivorship o temporary pension, kailangang suriin muna ng G S I S ang kanilang aktibong status sa database. Kung ikaw ay kabilang dito, siguraduhing updated ang iyong impormasyon at valid ang iyong bank account dahil ito ang magiging daan ng pagpasok ng bonus. Ayon sa ulat ng G S I S, inaasahan nilang matatapos ang unang batch ng release bago ang ikadalawamput walo ng Oktubre. Samantala, para sa mga S S S pensioners, mas maingat at sistematiko ang pagpapatupad ngayong taon. Hindi sabay-sabay ang paglabas ng bonus dahil hinati ng S S S ang kanilang payout schedule ayon sa birth month ng pensioner. Ang mga ipinanganak sa unang kalahati ng buwan ay unang makatatanggap, kasunod ang mga nasa kalagitnaan, at huli ang mga ipinanganak sa ikalawang kalahati ng buwan. Ito ay para maiwasan ang sabay-sabay na pagbagsak ng transaksyon sa mga bangko at e-wallet partners. Dagdag pa rito, ang S S S ay nakikipag-ugnayan na rin sa Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines upang tiyakin na walang maantala o maibalik na pondo dahil sa maling account details.
Isa pang malaking pagbabago ngayong Oktubre ay ang patuloy na implementasyon ng Cost of Living Adjustment o C O L A, na unang inanunsyo pa noong kalagitnaan ng taon. Ibig sabihin, may dagdag sa buwanang pensyon batay sa inflation rate na naitala nitong mga nakaraang buwan. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, umakyat sa halos apat na porsyento ang inflation nitong Setyembre, kaya't may kaukulang dagdag ang matatanggap ng mga pensioner. Sa madaling salita, kung ang dating buwanang pensyon mo ay sampung libong piso, maaari itong umakyat ng halos apat na raang piso, depende sa eksaktong computation ng iyong base amount. Hindi ito kasing laki ng inaasahan ng marami, pero para sa mga senior citizen na tinitipid ang bawat sentimo, malaking tulong na rin ito. Ngunit hindi lahat ng balita ay puro maganda. Isa sa mga dapat malaman ng mga pensioner ay ang bagong patakaran sa revalidation ng pension status. Ayon sa S S S at G S I S, marami pa ring benepisyaryo ang hindi nakakapag-update ng kanilang annual confirmation of pensioners, na karaniwang ginagawa online o sa pamamagitan ng authorized representative. Simula ngayong Oktubre, mahigpit na ipatutupad ang deadline. Kung hindi ka makapagpa-validate bago matapos ang Disyembre, pansamantalang ihihinto ang iyong pensyon hanggang makumpleto mo ang proseso. Ito ay bahagi ng kampanya laban sa ghost pensioners, mga peking account na patuloy na tumatanggap ng pensyon kahit matagal nang pumanaw ang orihinal na miyembro. Isa pang mahalagang update, nakatakdang ilabas ng G S I S at S S S ang pinagsamang digital platform bago matapos ang taon. Ang layunin nito ay pagsamahin sa isang online portal ang pension tracking, revalidation, at loan applications. Sa ganitong paraan, mas madali nang makita ng mga retirado ang status ng kanilang pensyon o bonus kahit nasa probinsya. Ang beta testing ng platform ay sinimulan na noong huling linggo ng Setyembre, at inaasahan itong magiging fully operational sa unang quarter ng dalawang libo dalawampu't anim. Para sa mga sanay sa tradisyonal na proseso, maaaring medyo nakakalito ito sa simula, pero malaking tulong ito sa long term dahil mababawasan ang pila sa mga tanggapan at mapapabilis ang release ng mga benepisyo. Ngayon, pag-usapan natin ang anim na pinakamahalagang bagay na dapat mong malaman tungkol sa Oktubre na update na ito. Una, tiyakin mong updated ang iyong contact at banking information. Napakaraming pensioner ang nadidelay ang bonus dahil lumang account pa rin ang nakalink sa kanilang record. Pangalawa, alamin kung kailan ka nakaschedule makatanggap ayon sa iyong birth month. Madali mo itong makita sa opisyal na website ng S S S o G S I S. Pangatlo, iwasan ang mga scam na nag-aalok ng advance release ng bonus. Wala pong ganitong sistema. Ang mga totoong payout ay laging dadaan lamang sa opisyal na bank partner o accredited remittance center.
Pang-apat, kung ikaw ay may utang pa sa G S I S o S S S, asahan na maaaring may partial deduction sa iyong bonus depende sa halaga ng natitirang loan balance. Marami ang nagugulat dito taon-taon, pero ito ay bahagi ng kontrata ng pautang. Panglima, kung ikaw ay beneficiary ng isang pumanaw na miyembro, siguraduhin updated ang death certificate at affidavit of survivorship na isinumite mo, dahil ito ang madalas na dahilan kung bakit natatanggal sa listahan ang ilang benepisyaryo. At panghuli, tandaan na ang bonus na labintatlong libo at limandaang piso ay hindi taxable, ito ay itinuturing na one-time benefit, kaya't dapat mong matanggap ito ng buo, maliban na lang kung may outstanding obligation ka sa ahensya. Para sa mga nakatatanda, ito ay higit pa sa isang simpleng bonus. Para itong maagang regalo mula sa gobyerno na magpapagaan kahit papaano sa gastusin bago dumating ang Pasko. Pero para sa marami, ito rin ay isang paalala kung gaano kahalaga ang maayos na record-keeping at pagsunod sa tamang proseso. Sa panahon ngayon na halos lahat ay digital na, hindi na sapat na maghintay lang ng balita, kailangan nating maging aktibong taga-subaybay ng mga pagbabago sa ating mga benepisyo. Dahil ang hindi mo alam ay maaaring magpahinto sa pensyon na matagal mong pinaghirapan. Kung titingnan sa mas malawak na pananaw, ang hakbang na ito ng S S S at G S I S ay patunay na may seryosong pagsisikap ang gobyerno na tugunan ang pangangailangan ng mga senior citizen, lalo na't halos limang milyong Pilipino na ang umaasa sa buwanang pensyon. Ayon sa pinakahuling datos, halos tatlong milyon sa kanila ay nakatala sa S S S, samantalang mahigit dalawang milyon naman ay sa G S I S. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, ang ganitong tulong, kahit pansamantala, ay nagbibigay ng konting ginhawa at seguridad sa mga retirado na minsang nagsilbing gulugod ng ating ekonomiya. Sa huli, dapat nating kilalanin na ang bonus na ito ay hindi lamang numero sa papel. Ito ay simbolo ng pagkilala sa mga taong nagtrabaho ng tapat sa loob ng maraming taon, at ngayon ay humaharap sa mga hamon ng pagtanda. Kung may isang aral na dapat nating tandaan, ito ay ang kahalagahan ng pagiging maalam at maagap. Dahil sa isang bansang puno ng pagbabago, ang mga nakakaalam ng tama at nakakaunawa ng sistema, sila ang tunay na nakikinabang.